Saan na ba napunta yung wakwak na yun?
Kaya
Sundan lang natin yung ano niya, boses niya. Napakatahimik dito ngayon bro. Saan na yung wakwak na yun? So hinahanap namin yung wakwak kanina na nagbagsak ng lansones kay Mang Kiting. Muntik pa matamaan si Mang Kiting. So tiningnan namin yung ibabaw, walang puno ng lansones pero may lansones na nahulog. So panigurado may nag ano ng lansones, naghulog. So panay pa yung ano ng boses ng wakwak. So duda namin yung wakwak yung may ano nun, pakanan, naghulog ng lansones na yun. Ano yun? Ano yung boses na yun?
biglang wala yung ano, boses. Yung wakwak. Bigla lang siyang tahimik. Yung lansones na tinapon niya sa baba, kinakain ko. Sobrang sarap pala.
Ano yun mo?
Amoy tabako ah. May tao siguro dito bro.
Amoy 3B. So yun mga ka-explore, no? Nangangamoy tabako. Baka may tao dito ngayon.
Ito may kapre dito bro. O asa ano ba?
Amoy tabako talaga.
Wala ka na? May tao siguro dito bro.
Baka may tao dito ngayon, bro. Sino kaya naman yung tao na yun kung mayroon man? Amoy tabako talaga.
Hanapin natin bro.
Ha?
Hanapin yung amoy ng tabako. Hanapin natin. Parang patungo dito, no? Amoy.
Sundan natin yung amoy ng tabako. Dito? Okay. So, susundan namin yung amoy ng tabako.
Malaking puno.
Hala, bro, ang laki ng puno, bro.
Sobrang laki. Uy!
Ano yun, bro?
May malaking ibon yata yun.
Ha? Ibon? Lumipad?
Dumaan dyan sa malaking puno.
Dito?
Baka yun ang wakwak bro.
Naku. Baka yun na yung iyong wakwak.
Tungo doon eh. Tungo doon siya.
Ano ba itsura, bro?
Hoy, tara! Uy!
Uy.
No!
Ano? Siya pala.
Kabog mo na bro, kabog!
Ayun, oh.
Waknik din.
Malaking paniki. May dalang lansones.
Paniki yan.
Paniki pala yung may dala ng lansones, bro.
Paniki pala. Akala ko ano ba, ano yun? Ano na?
Parang wakwak na.
Ito. Nagulat pa tayo. Patay, paniki-paniki lang nga bro.
May daan na dito? Di. Ano, biglang nawala yung aswang. Kaya to.
Ano yun bro?
Malaki yung palaka.
Ha?
Palaka.
Palaka yun? May daan ba dyan? Ano yun?
Palaka, ano?
Bigla tayo nito, no?
Parang takot yata yung wakwak sa atin bro, no? Yung wakwak ba, nagpaparamdam sa atin. Tapos, hindi siya makaano sa atin bro.
Makalapit?
Oo, parang kung sa Bisaya pa, hindi siya makalahutay. Hindi siya magtatagal ba? Mukhang natatakot siguro yung aswang sa atin bro, yung wakwak.
Siguro bro, kasi hindi man makalapit. Hindi magtatagal sa
Dati, di ba dati bro, naalala mo dati bro na pag nakakita tayo ng aswang, umatake talaga.
Umatake, agresibo talaga sa
Oo. Nahuhuli talaga natin, pero ngayon, napakailap nila. Tapos, bihira na tayo makarinig ng mas maraming aswang dati.
busit.
Marami kasi dati. Pero ngayon,
Ano, parang sabi, unti-unti na silang lumalayas or ano ba, nagbabago na ba sila?
siguro, kaunti na lang siguro sila ngayon bro. Dahil nahuli na natin yung iba dati. Ingat bro, baka may ahas bro.
Kapag ano, kapag may ahas, yan po yung ahas, i-vlog natin. Dakaktin natin. King Cobra. Parang may ano dyan, tunnel, no?
Ha?
May butas kasi, oh.
May
Tunnel.
naghuhukay?
Madulas kasi, ano na tayo, nagsinila. Ito yung butas. So, pauwi tayo, mga kadol, dahil dito patungo po yung boses ng aswang. Wawakwak. Kaya sundan natin.
Bro, yung amoy tabako kanina bro ba?
Oh.
Amoy, ano kasi, ano sa tingin mo, tao yun o kapre yun?
Baka parang kapre yun, bro.
Kapre?
Kasi bigla na siya nawala eh. Amoy. Baka pinatay niya ba?
Kasi parang wala naman siguro tao magpupunta dito paggabi, no?
Para niya natin. Oo.
Tapos magtatabako pa. Baka kapre talaga yun bro.
Kapre yun, tapos pinatay para hindi natin siya makita.
May kaibigan ko ako dati ng kapre bro.
Talaga? Anong pangalan bro?
Hindi ko siya nakilala dahil pinuputol na yung punong kahoy.
Ah, umalis siya?
Umalis siya.
Pero nakausap mo?
Kausap ko. Unti-unti ko sana siyang kaibiganin.
Oo.
Tapos bro, biglang pinutol yung bahay niya.
Sino pumutol?
Yung mga tao.
Ganun ba?
Tapos binigyan ko na siyang tabako. Kinuha niya.
Saan na kaya yun no? Ngayon?
Kaya nga, sana.
Lumilipat siguro sila ng ibang puno bro.
Pagpunta ko doon, wala, putol lang malaking puno.
Nako. Baka nagalit yung kapoy na yun. Pinutol yung kahoy na tirahan niya.
Talagang nagagalit bro. Kung kapag nakailag siya, hindi siya natamaan, mabuhay pa siya. Hindi siya natamaan ng ano. Yung, ang pangalan bro? Gabas. Aha. Inso.
Chinso.
Sabi na. So dito kami mga kadol. Bumalik kami. Kasi dito patungo yung ano. Pero bigla siyang lumalayo. Hindi ko alam. Hindi na po siya nagpakita at nagparamdam yung boses. Yung aswang. Aswang pala. So parang, ano bro? Uy. Yun. Parang idlap yun ah.
Mailap talaga sila. Yung aswang.
Mailap.
Mailap. Sobrang ilap. Kaya siguro bro, sobrang hina na ng views natin bro kasi wala na tayong nahuhuling aswang. Kaya baka ganun siguro bro no?
Parang ganun yata bro. Pero sige lang bro. Punta tayo sa yung pinupuntahan ko, yung malapit yung baryong-baryong aswang.
Alangan naman paano tayo huhuli ng aswang, eh, hindi na sila lumalapit. Mga boses na lang yung naririnig natin.
Boses na lang.
Parang natatakot talaga sila sa atin bro.
Talagang natatakot bro. Hindi sila makalahutay bro.
No? Hindi sila magtatagal sa atin kapag nandito tayo.
Kasi may hawak ka kasi. Tapos ako din mayroong hawak. Kaya yung pangontra ba? Hindi talaga magtatagal bro. Kaya boses na lang yung madinig natin. So yun po mga ka-idol. So medyo sobrang parang natatakot na po yung aswang sa amin. At kami din, hindi nila alam, natatakot din kami. Kasi may kapangyarihan sila magtago.
Baka akala ng mga aswang ba na
Sila ang takot.
hindi tayo natatakot sa kanila. Natatakot din naman tayo.
Oo, natatakot naman tayo.
Ang dami pang
Pero bakit yung iba bro, no? Marami pa rin silang na huling aswang.
nahuli.
Samantalang tayo wala na tayong makita.
Kaya wala tayong pambayad.
Bakit kaya ganun? So yun na nga mga ka-explore, no? Maraming salamat po sa sumusuporta at palagi nanonood. Hanggang dito na lang to. Hindi na talaga namin marinig yung boses ng aswang. Hindi namin siya masundan kung saan siya banda.
Dito nga po yung dito sa hindi namin narinig yung
So, maraming salamat po. Hanggang dito na lang.
kasi